Pagdating naman dito po sa uh, sa ASEAN, uh, last time po, no, um, bago matapos yung ASEAN, eh humarap si uh, uh, President uh, Bongbong Marcos sa mga miyembro ng ASEAN. At the same time, nandun din si uh, U S President Donald Trump. At doon nga, binakbakan, dinikdik ang uh, ang uh, China nga. O hindi, wala siyang binanggit na ano uh, na bansa, pero alam mo na kung sino yung pinatutungkulan dahil nga sa mga issue dito po sa West Philippine Sea, sa South uh, uh, China Sea. Kasabay naman po nito, umaasa pa rin ang Pilipinas na magkakaroon ng magandang relasyon ang Pilipinas at China pagdating naman sa uh, trade, no? Uh, in fact, uh, bago magtapos, eh, nagkaroon pa ng uh, deal ang ASEAN, China three point zero uh, para sa uh, ekonomiya. And then at the same time, dito sa Pilipinas, aminado tayong naapektuhan yung atin pong uh, turismo dahil ang number one natin mga turista noon is itong mga uh, Chinese dahil nga sa issue na nabansagan pa sila mga spy once na nandito sa Pilipinas, uh, nawala yung e-visa, tapos ibinabalik, parang sa November ata nila <laughs> na ibabalik po. Uh, ano nakikita nyo po uh, dito, um, uh, uh, Secretary? Uh, lalo na sa, sa atin kasi ang gusto talaga natin is lumago yung ating ekonomiya, no? Uh, sa paglago ng ating ekonomiya, marahil pwede nating ma-modernize ng gusto yung ating ano, na hindi na tayo basta-basta mabuli.
Eh, <laughs> dapat ang payo natin sa ating nagpapatakbo ng gobyerno, be serious at magplano kayong mabuti bago tayo maggawa ng pagkilos. Kasi yung urong-sulong ng mga desisyon, nakakasira sa atin yan, no? Eh, yun, tinanggal natin yung sinasabi mong e-visa, tapos ibabalik. Tapos, kakantyawan na naman yan ng ilan natin mga kababayan, tatanggalin ulit. Hindi po pwede yung ganun paggawa ng uh, desisyon. Ang turismo ay talaga namang medyo hindi maganda ang image natin sa, sa mundo sa kasalukuyan. Yan ay dapat na hindi natin itinatanggi, kundi dapat pinag-aaralan at kung ano ba ang tamang response natin. Importante ang turismo sa atin. Pero sa nangyayari sa Pilipinas, medyo kahihina ang turismo natin. Kaya ang masasabi ko sana, itong kaguluhan natin, the sooner we solve this, the better. Hindi yung, ay, wag nating, wag nating ibulgar ang ating problema. Eh, eh, hindi totoong hindi nakakasilip yung mga ibang bansa kung ano talaga ang nangyayari dito sa atin dahil katakot-takot yung mga nagre-report sa kanila dito eh. Ang gawin natin, ipakita natin na alam natin na malubha ang problema natin at alam natin na gagawa na, pwede natin gawa ng solusyon yan. The sooner, the better. Hindi yung itago mo. Huwag mong itago ang iyong problema. Huwag mong itago ang mga kabulukan at maduduming bagay sa lipunan. Ilantad mo yan, pero mabilis mo dapat nagagawan ng aksyon. Hindi yung itatago.
Opo. Sir, uh, sa nakikita nyo po, uh, mas mainam po ba na sa kapitbahay tayo magsumbong at uh, makipag uh, uh, tulangan? Halimbawa, dito na lang po sa uh, Timog Silangang Asya, sa mga miyembro ng uh, ASEAN po, nadagdagan pa nga, no, uh, sa pagpasok ng Timor-Leste. Uh, kaugnay nga po dito sa pagresolba dito po sa pinagkaka uh, agawan dito po sa West Philippine Sea, South China Sea, kasi hindi lamang po China at uh, Pilipinas yung mga claimants po dyan. Imbis na doon magpasaklolo kay uh, Uncle Sam.
Well, alam mo, ang uh, ASEAN, uh, walang, uh, wala pang pinipirmahan na military cooperation. No? Hindi, hindi tayo, uh, wala pa tayo katulad ng sa Amerika, ay sa Europa meron silang NATO. Wala tayo, wala tayo niyan dito sa Pilipinas. Ang mga kasunduan natin ay cultural, economic, trade, mga ganyan. No? Pero yan ang forum para i-raise yung mga issue na pwedeng pagsa- pagtulong-tulungan ng buong ASEAN. No? Palagay ko yun ang intensyon ng ating Pangulo na ipaliwanag ang uh, nangyayari sa West Philippine Sea in the point of view of the Philippines. Malinaw naman yon na point of view natin dyan, no?
Mm-mm.
At ipinararating natin. Pero ewan ko lang kung nireview ng ating Pangulo ang, ang uh, nuances ng kung paano magre-react yung kanyang mga kapwa uh, miyembro diyan sa ASEAN sa kanyang mga sinasabi. For example, sa Malaysia. Eh, ang Malaysia ay medyo napakaingat when it comes to the issue of China. Kasi dapat iniintindi kasi ng Malaysia na meron silang kasaysayan eh, na napakadugo ang nangyari nung nagkaroon ng racial conflict sa Malaysia kasi napakalaki ng Chinese community sa Malaysia. Kaya nag-iingat sila. At kung maaari, ay wag na munang pag-usapan publicly like that. Pwede naman pag-usapan privately, no? Pag-usapan. Ayun, isa lang yan sa mga na, nabanggit kong may problema sa China. May ibang bansa naman na ang laki ng utang sa China. <laughs> Kaya hindi pwedeng, hindi pwedeng uh, basta-basta magsasalita yung mga yan. I, I don't know if our president considered those factors in making his speech.
Pero unique lang ba itong nangyayari sa Pilipinas o meron ding uh, uh, pangyayari sa kapitbahay lang natin, immediate na kapitbahay natin, na mga ganitong klase ng sigulot, pero sa kanila, kalmado lang sila?
No?
Parang yung Vietnam din. Eh, actually, sinasabi pa nga, no, sa mga report na mas marami pa nga silang uh, ano dyan eh, parang na-occupy ng mga isla kumpara sa, sa China, kumpara natin dito sa Pilipinas, nag-overlap na yung ating mga claims din dyan. Pero wala tayong, merong mga pahayag, pero parang nag-go beyond sila. Uh, unlike dito sa Pilipinas talaga, dahil ba siguro, dahil may uh, mga banyagang mga intervention, hindi lang dito sa magkakapitbahay yung nag-uusap.
Ay talagang meron in, in all our neighbors. Pero magandang example yung Vietnam. Tingnan mo yung Vietnam. Oras na pumasok na kaunti ang China, ginigera na nila. Ginigera na nila. Baka, pero wag naman natin gagayahin yan. You know? Dapat unawain natin ang dalawang bagay tungkol sa Vietnam at China. Number one, Magkapareho sila ng ideology na sinusunod. Kaya kahit anong away, ika nga, ang tingin ng Vietnam niyan, away kapatid. No? <laughs> Eh tayo, <laughs> nanonood tayo po siya. Ang, ang Vietnam, ang tapang, oh. Binabanatan ka agad yung China pag pumapasok. Gayahin kaya natin. Aba, ibang-iba ang magiging response ng China sa Pilipinas dyan sa gagawin natin ganyan kaysa sa kanilang response with Vietnam. Ang, ang gusto ko lang paratingin sa atin ay mag-aral tayo ng mas malalim, no? Huwag tayo basta-basta patatangay sa mga nakikita natin, no?
Opo.
Kaya totoo yan sinasabi mo tungkol sa Vietnam. Pero iba naman na kasi ang relasyon ng China at ng Vietnam.
Opo.
Iba relasyon natin sa Vietnam. At nakakalimutan natin na marami tayong mga kababayan din na hanggang ngayon ang binabasa ay Chinese newspapers. Hanggang ngayon, pag nagpunta ka sa lugar nila, pati nga sa pag-aasawa, kung hindi ka Chinese, hindi ka papayagan ng pamilya Chinese na mapangasawa mo yung nagustuhan mo. No? Mga, mga, kaya meron din tayong cultural uh, divide dito sa Pilipinas in respect to Chinese. No? Hindi ko kino-question kung nasaan ang loyalty ng mga Chinese na nakatira sa Pilipinas. No? Pero these are realities that we really have to be sensitive about. No? Tingnan din natin yan. Huwag tayong salita na salita.
Opo. Sir, uh, napag-uusapan, sabi mo nga, dapat maging sensitibo tayo. Uh, umiiral sa ating bansa, no, yung independent foreign uh, policy. Pero sa kabila po ba nito, dapat din ba nating uh, ikonsidera yung sa mga kapitbahay natin every time din na tayo'y uh, gumagawa ng mga polisiya natin? Kasi parang kung pakikinggan din natin yung ibang bansa, mayroon din silang mga puna dito sa ano na dapat eh, pag-ugnayan, dapat as uh, ASEAN, sa kabuuan yung approach natin dyan, uh, kaysa sa, sa ibang mga pamamaraan, mayroon ding hindi sumasang-ayon kasi nga madadamay din sila uh, <laughs> in case na uh, lumala din na itong uh, problema nito.
Yeah.
Kasi once na, if ever man, tumindi yung tensyon, eh nasa ano natin, turf sa uh, Southeast Asia yung uh, mga pangyayari, eh di maapekto din yung kanilang uh, trade, uh, uh, um, uh, Secretary.
Alam mo yung sinasabi nating independent foreign policy, iba na ang parameter niyan ngayon, no? Ah, kung, kung titignan mo, kunyari yung Switzerland, dati yan eh, neutral yan eh, independent yan. Pero ngayon hindi na. Hindi na. <laughs> Nagbabago ang sitwasyon sa daigdig. I think what is, what is important sa atin ay yung pagiging open, no? Sa mga pakikipag-usap, yung dialogue with nations, kailangan open tayo. At huwag yung very rigid ang ating posisyon. Uh, dapat inuunawa natin yung posisyon ng kabila at tinitignan natin kung paano tayo magkakasundo. No? Uh, dito sa ASEAN, uh, siyempre, ang first move natin dapat sa Pilipinas ay uunahin nating makasama yung mga ASEAN kasi na, membro tayo dyan, kapitbahay natin mga yan. Pero as you have been seeing and saying, Eh, nagkakaroon na ng mga seryosong mga interes ang iba't ibang bansa ng, ng ASEAN. Dapat pinag-aaralan natin uh, mabuti yan. No? Tinitignan kung paano tayo magkakasundo-sundo throughout this coming years. Very important yan. Kaya ang masasabi ko, uh, hindi tayo pwedeng maging tunay na independent. Kunyari, ang China, independent foreign policy sila, they can afford. They're rich, they're powerful. Tayo, how can we be independent? Tingnan mo yung ating uh, kinalalagyan. Of course, in our hearts, we will always remain independent, or which I think I can simply equate na independence means na ang primary na consideration mo ay yung national interest.